Roelia! Stoy! Ipalihog pasilong ang kanding kay init na kay panahon. Oh, ipasilong nga.
A few moments later.
Ano nga mas ang kanding?
Ay, ikaw nag-ingon nga ipasilong ang kanding kay nayato ko, napay electric pan oh.
Kapis ko pagkabuang gininyo. Ipasilong sa gawas ba?
Oh.
Sige. Ipa, ko nito, patutyan nyo ha?
Patutyon ko na eh.
Oh, patutyan nyo ha?
Galing
Oh, oh, kadua, patutyan.
A few moments later.
Sige.
Asa mo itong duha? Nga namingaw naman. Ako pabitaw ay tara. No! Pagkapis ko, yun sa man yun ng kanding.
Ningon man ka nga patutuyo ng kanding.
Ikare kayo patot yun. Ningon ko patot sa inahan ba?
Oh, pagklaro, istorya kay amo patutyon.
Nag-ingon ka ka, binang pagkabuang, binang duha, ay!
Mupek beting dulo ka din magpatutoy aning kanding.